Naglalag na ba yung cellphone mo dahil puno na yung storage ng cellphone mo? Pues, ang video na to is para sa'yo. So hello mga lods, welcome back to my channel. So it's me again, Mangubat Vlogs. So for today's video mga lods is gusto ko lang ituro sa inyo sa mga user ng cellphone dyan na punong-puno na ng storage, na hindi na halos makagalaw yung phone mo dahil sobrang lag na talaga, dahil wala nang space ang kanyang storage. So for today's video, ituturo ko sa inyo na napakabilis lang kung paano natin palakihin ulit ang ating storage ng ating mga cellphone. So basic lang to. So sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa aking channel, so gusto ko lang i-flex ang aking channel na nagtuturo pala ako dito kung paano magpapalaki ng ating revenue sa ating mga videos. So pwede natin palakihin ang ating mga revenue na kahit tayo lang mismo ang manonood sa ating mga videos. Yes, yes, legit na legit yan. Dahil subok na subok ko na yan. So but for today's video mga lods is tuturo ko sa inyo kung paano natin muna linisin ang ating mga storage sa ating mga cellphone. At bumalik na yung smooth na smooth yung ating mga cellphone. Okay? So, huwag na natin patagalin to mga lods. Let's go! So okay mga lods, nandito na nga tayo sa ating screen monitor para ituro ko na sa inyo kung paano gagawin ang pagpapalaki ulit ng ating storage sa ating mga cellphone para maging smooth ulit. So, kagabi, naglinis na pala ako mga lods dahil hindi ko talaga alam kung paano linisin ang ating mga cellphone. Kaya yung storage ko is puno na. Kaya kagabi, may nakita akong tutorial at isi-share ko rin sa inyo to para matutunan nyo rin. At malaking tulong to kapag natutunan nyo. So, ipakita ko muna sa inyo kung ilang gig ang nabawas ko kagabi. So, punta lang muna tayo sa ating dito. Ito. So, tingnan nyo mga lods kung magkano yung kung ilan yung nabawas sa aking storage. So, napakalaking bagay, 23 gig ang nabawas ko. Simulat sa pool na nabili ko tong cellphone na to, yes, nagkakaroon ako ng 639 apps na aking dinownload sa aking cellphone. At pag-install natin, akala natin na wala na yon. Wala na yon sa cellphone natin. Pero nandun pa rin pala yon. Hindi pala na-delete sa Play Store yon mga lods. So, kaya ang dahilan na nababawasan yung ating mga storage sa ating mga cellphone. So, ngayon, paano natin gagawin kung mabawasan ang ating ano, para maging smooth ulit ang ating cellphone. So gawin natin to. So ang gagawin natin is punta lang tayo dito sa ating Play Store. Ayan, then punta tayo dito sa profile natin. Then punta tayo sa Manage App and Device. Then pagdating natin dito is punta lang tayo dito sa Manage. Then ayan, sa lahat na nakikita nyo dyan sa installed, yan yung mga apps na naka-installed sa ano nyo, naka-installed sa cellphone nyo. Then paano ba natin hanapin yung apps na uninstall na natin pero nandoon pa rin? Ito, pindutin natin itong install. Then pindutin natin itong not installed. At ito na nga mga lods, ito yung uninstall na natin pero nandito pa rin siya. So ang gagawin natin dito para mabawasan yung storage natin is delete lang natin to. Pindutin mo lang yan, yung box. Kasi kagabi is meron akong delete dito na 629 na apps na aking dinelete. Kaya nagbawas ng 23 gig yung aking storage. So ito, pindutin mo lang tong X, delete, then remove. So ayan na, nakasave tayo ng MB. Ganun lang ang gagawin nyo. So wala na siya. Check natin. So installed. Oh, wala na siya mga lods. Yan lang gagawin nyo mga lods para hindi mapuno yung iyong mga storage sa inyong mga cellphone. So maraming salamat sa panonood. Sana ay nakatulong itong video na to. Thank you and God bless. Bye bye.